11.6 billion pesos. Ganyan kalaki ang pledges o ipinangakong tulong ng iba't ibang mga bansa para sa mga nasalanta ng Super Typhoon Yolanda ayon sa DBM o Department of Budget and Management. Para mabantayan ng publiko ang paggastos dyan, isang transparency website ang inilunsad ng pamahalaan. Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, Miyerkules nang inatasan ni Pangulong Aquino ang Department of Budget and Management na magkaroon ng website para malaman ng mga tao kung saan at kung saan galing yung pera at kung saan napupunta yung mga foreign donations. Aminado ang DBM na ito ay tugon dun sa kawalan tiwala ng publiko kapag pondo na ang pinag-uusapan. Lampas 11 bilyong piso na ang halaga ng tulong na ipinangako o pledges galing sa iba't ibang bansa para sa mga nasalanta ng Super Typhoon Yolanda. Sa laki ng halagang ito, hindi maiwasan ng publiko na mag-alala kung paano ito gagastusin ng pamahalaan. Kaya naman inilunsad ng pamahalaan ang Foreign Aid Transparency Hub of Faith na isang website kung saan mauusisa kung saan mapupunta ang mga donasyon galing sa ibang bansa. Makikita ito sa www.gov.ph/faith. Sa pinakahuling tala ng Department of Budget and Management o DBM, 271 million US dollars o 11.6 billion pesos na ang pledges galing sa iba't ibang bansa. Pero paglilinaw ng DBM, hindi lahat nito pera.
Hindi yan mahahawakan ng government. Walang pera nga hawakan dyan. Various generators, medicine, even pagpapadala ng rescue mission. Yung US, for example, siyempre i-evaluate nila yung gasolina, yung eroplano, kasama yan doon sa valuation nila.
At aminado ang DBM, hindi lahat ng bansa kampanteng magbigay ng pera direkta sa ating pamahalaan. Kaya halos kalahati ng 11.6 billion pesos sa iba't ibang international organization tulad ng Red Cross o USAID dumadaan.
Hindi naman kasi ngayon lang sila nag-donate eh. They have been donating. So meron ng sistema prior to. So tinutuloy lang nila yung sistema na yun. I think that's the first one. I think the second one then is that siyempre, again, it's a trust issue.
Sabi ng DBM, limang bansa ang nangako ng pera na direktang mahahawakan ng gobyerno. Ito ay ang Indonesia, Cambodia, Saudi Arabia, Taiwan at China. Nagkakahalaga ito ng kabuuang 11.9 million US dollars o lampas kalahating bilyong piso. Ito lamang ang perang maaaring makita ng COA para i-audit. Dalawang ahensya ang pwedeng paglagakan ng pondo, ang DSWD at NDRRMC. At doon daw pwedeng pumasok ang COA para i-audit kung nagamit nito ang pondo. Pero pagsisiguro ng DBM, cash man o bagay na idodonate, malalaman pa rin sa website kung saan ito napunta. At pwedeng iulat ng mga nakalagay na pinagbigyan nito kung nakarating nga sa kanilang ipinangakong tulong dahil pwedeng mag-post ng litrato sa website.
Merong social media component sa ilalim.
So, pwede ngayon yung tao, alam mo, sinabi, nagpadala kami ng helicopter, rescue mission, may isang taga doon, pinicturan, in-upload, confirm. Or sinabi, nandoon doon,
School, paggawa ng mga bunk houses.
tapos wala naman pala, pinicturan, wala. Upload nyo, wala.
Jessica, sa pinakahuling tala ng DBM ay may 43 o 43 na na mga bansa ang nangako ng kanilang tulong. Bukod pa yan dun sa mga international organizations, mga UN accredited agencies na nagbigay rin o nangako ng tulong para sa Pilipinas. Jessica?
Okay, Joseph, clarification lang. 11.6 billion pesos ang total ng foreign aid na dumating because of this super typhoon. And only over half a billion ang cash.
A billion.
Lahat in kind, tama?
Correct. That's right, Jessica. Dalawa bale yung klase ng dumarating na tulong, no? Galing sa iba't ibang bansa. Isa cash, isa kind. Ang marami nating nakikita yung in-kind. Even yung logistical support, no? Galing sa ibang bansa, in-kind yan. Ang sinasabi ng DBM is from the 11.6 billion pesos na total, half of that ay kind and half of the money ay cash. Pero yung cash na yan ay hindi mahahawakan lahat ng ating gobyerno dahil yung ibang mga bansa ay hindi na pinapadaan sa Pilipinas yung pera nila, kundi doon sa mga international organizations katulad ng Red Cross o kaya naman yung mga counterpart nila ng mga international organizations na kakilala natin nila at nakakatulong na nila in the past mga crisis na mga na-experience nila before, Jessica.
Okay, how do we make sure na yung tulong na dumarating ay yung, kumbaga, a match dun sa pangangailangan? Because I read an article recently, no, may mga lessons learned daw from past disasters in other countries like Haiti na mukhang nagka-problema sa somewhere, no, dun sa foreign aid na dumating, parang meron daw hindi match.
Akma. Ang sa ating sistema, Jessica, no, yung mga nakakausap natin na mga international groups, for example, yung grupo ng Germany, ay kailangan kong mausap or kausapin yung NDRRMC. And yung NDRRMC would have a database of needs, no, on the ground. At sila yung magsasabi na o kailangang i-deploy itong ganitong klaseng tulong dito sa area na nangangailangan nito. So it's the NDRRMC who will tell yung mga international organizations na gustong tumulong sa atin kung ano yung pangangailangan at para maibaba yon sa mga sakto na nangangailangan sa ground, Jessica.
Okay, and then kailangan din siguro ipaliwanag naman ng DBM, no? Paano nila gagastusin, which places, kasi sa dami ng mga nasalanta, hindi ako nagkakamali, a big part of the Visayas ay nasalanta ng super typhoon na ito. So how will they determine how much or which money from which country will go to this particular province?
Correct. Jessica, dalawa yung dadaanan ng pondo. No? Pag natanggap yan ng ating bansa, cash ito, ay dalawang ahensya lamang yung tututukan ng Commission on Audit kung paano malaman kung paano ginastos yung pera na yan. Ito yung DSWD at yung NDRRMC. So and the DSWD and the NDRRMC should have programs kung paano kumbaga i-allocate, no, yung pondo. And doon naman sa task force also na binubuo ng DBM, ng Finance Department, ng DSWD, nakasama rin naman yung COA para masabihan sila, mag-guidance sila how to spend the money properly. So that will cut short the auditing function of the COA in the future.
Okay.
Jessica.
Dediretsuhin ko na, how do we make sure na politics free itong paglalaan ng pondo? Kasi merong mga opposition part, may mga opposition country, may mga administration country, at alam na natin yan after the elections. How do we ensure, pag ako citizen na well-meaning, gusto ko malaman kung nagastos sa tamang paraan itong pera at hindi matutulad sa PDAF o DAP, eh, paano mo ensure na politics-free itong prosesong ito ng DBM?
Well, ang kailangan na lang nating asahan is yung NDRRMC and yung DSWD, wag mamili, no? Ngayon, kung hindi natin kayang asahan yon, ang sinasabi naman ng DBM is kung halimbawa you are from yung sa mga area na naapektuhan and you think that you are not getting your fair share, you can report na parang dito po ay medyo nagkukulang ng tulong yung ating gobyerno. This is the citizen component of that transparency website, Jessica.
Okay, maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.